Voluntarily without mental reservation.
Or purpose.
Pormal nang nanumpa ang mga bag-ong gipili nga mga opisyales sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong Sabado, Hunyo twenty-eight, dalawang libo twenty-five sa Hoops Dome, Barangay Gun-ob. Giisip kini nga monumental inauguration sa Team Kaabag tungod sa ilang landslide victory o kadaugan sa tanang opisyales ubos sa ilang partido nga gipanguluhan sa managtiayong Chan. Atol sa Santos nga misa, sa wala pa ang pormal nga pagpanumpa, gipahinumduman ng mga opisyales silang dakong responsibilidad.
Landslide victory should give you that edge that you can do more for the city. You can make better our city. I hope that it's always the benefit of the people above our personal consideration.
Dulan sa lima ka libo ang misaksi sa oath-taking dinhi sa Hoops Dome. Unang nanumpa ang managtiayong Chan nga nagbaylo na sa ilang posisyon si Cindy isip mayor o si Junard sa pagkakongresista.
It is a powerful message that you believe in our vision, in our leadership, and in the path we are taking towards a better, stronger, progressive, and more livable Lapu-Lapu City.
Nangulo sa pagpanumpa si Judge Nelson Laico gikan sa Regional Trial Court, Branch twenty-seven. Si Mayor-elect Cindy Chan misaad sa mga Oponganons nga plano niyang palambuan ang Lapu-Lapu City District Hospital, College ug suportahan ang katukuran sa bagong City Hall.
Of a better life for her child. It is a victory. Healthcare must be dignified, accessible, and responsive. No Oponganon should have to travel far or wait too long to receive the care they need. We will provide not only access to education, but also opportunities for advancement that we will build a new city hall. But not just a building, but a symbol of our community.
Gawas sa magtiayong Chan, nanumpa sab si Vice Mayor Celsi Sitoy ug ang dose ka mga konsehal ubos sa Team Kaabag Libres. Gisupresa sab ang mga bisita sa pagtambong sa Father of Philippine Christmas Music, Jose Mari Chan.
Under the Republic of the Philippines,
Gitakda nga molingkod na sa katungdanan ang mga bag-ong opisyal sa nasod alas dose sa udto sa Lunes, Hunyo thirty, dalawang libo twenty-five.
that I will bear true faith and allegiance to the same.
Kini si Elaiza May Peñaranda, alang sa MyTV, Cebu.